Ay, mga salita. Kumain na. Ha? Ayun. Ay, tapos na magbanan dun, eh. Kasi sa pinalo. Nag-vlog ako? Ha? Hindi. Ano, basta tayo sa mga loob, mga guys, ha? <laughs> Real talk to. Nagawa mo pang maggala. <laughs> Joke lang. <laughs> Baka sabihin, nagsusulsul ako eh. <laughs> Basta kaya hindi ako nanunulsol. Joke lang. Wala yan. <laughs> Ang anak na hindi marunong rumespeto sa magulang, walang asenso sa buhay. Yan lagi yung tatandaan. Dapat may respeto sa magulang natin. Kung sakali mang sabihin mo masama o ano man, dapat respetuhin pa rin natin kasi magulang natin yan. Kausapin natin ng maayos. Hindi natin dadaan sa sigawan, hindi natin dadaan sa anuhan, pataasan ng boses. Kasi magulang natin yun eh. Hindi naman ibang tao yung kausap natin. Kaya
Hindi ko maubos yung
dapat respect pa rin tayo sa magulang natin. Kasi yun ang nagbigay ng buhay natin. Ako, kami, broken family ako eh, kami. Pero yung tatay ko, hindi ako masama loob, pero hindi ako gano'n na galit. Galit ako. Ano ba tawag doon? Kasi iniwan kami. Well, naalala ko yun, pero hindi gano'n yung galit ko na sigawan ko, ano ko. Hindi, ano na lang ako, kaya parang, tawag dito, parang kahit wala na siya, parang kahit di ko na kausap, okay lang sa akin. Parang mas okay na lang na gano'n. Pero bata pa kami, iniwan kami.
Ilang taon kayo nung iniwan ka?
Bata pa ako lang. Elementary pala ako noon. Tapos pinuntahan ko pa nga yun doon sa bahay nila. Tinaguan nga ako eh. Nakita ko sa ilalim ng gate, sinilip ko, nandun siya. Tinawag ko, tinaguan ako. Tapos pinalabas doon yung, ano, kamag-anak ba yun, ano? Sabi, papapulis daw ako pag di ako umalis. <laughs> Magawa ko, umakyat ako ng bayabas. Yung lang. Pag-akyat ko ng bayabas, nakita ko yung pangalawang asawa niya, binato ako ng bayabas. <laughs> O, di, umuwi akong luhaan. <laughs> O, di ba? Huwag ka pa. <laughs> Ayun, yung bata kasi ako nung ano na ako nun eh. First year high school ata ako nun. Pagala-gala kasi ako eh. <laughs> Pinuntahan ko yung bahay nila, alam mo kasi. Kubo kasi yun. Kaya alam ko kung saan banda. Na-timing ako nandun. Sabi na sila scooter. Tinawag ko. Paglingon, nakita niya sa lalim, tinaguan ako. Hindi lumabas. Diba?
Nung inuutusan ka ng, di ba inuutos-utusan ka ng mga kapitbahay mo dati?
Hmm.
Ikaw yung inuutusan, kunwari, tatawagin ka.
Inutusan, bili, oh, bibili ka ng ganito. Ano to? Ay, one time, pinabili ako sa Andok's. Hindi naman kasi nakakatikim ng Andok's ng araw ah. Di ba yung Andok's, kilala pa yan ah.
Iba yung Andok's dati, yung ano lang.
Ang binili ko doon, Andok's na produkto yun. Pero ang binili ko doon, liempo. Hinihiwa na maliliit. Eh, loko, bata pa kasi ako noon. Pag-uwi, naglalakad ako eh.
Mga ilang taon ka nun, tansya mo?
Bata pa ako eh. Ano pala, elementary. Marlboro Red, tol. Elementary pa ako noon. Utusan ako ng kapitbahay namin, iglesia eh, na bumili ng sa Andok's na liempo. Sabi sa akin ng mama ko, kaya, ay, ano, to, ano yan, liempo, ano po, chop? <laughs> Yung maliliit na yun. <laughs> Hindi naman. <laughs> Tinali na. Yung pagtali, ano, lalakad ako. Habang naglalakad ako, sinisiwangan ko yung onti yung tali. Kumukupit ako doon ng mga maliliit. <laughs> Ang sarap ng liempo na. <laughs> Habang naglalakad ako, di, konti lang naman. <laughs> Ang sarap.
Kasi hindi ka nakakatikim ng ganun.
Oo, nung araw. Ay, maliit kami. Nung pa kami nakatira sa may Cubao, pagdating ng hapon, may mga nagmamais doon. Siyempre, yung mga tirang mais sa hapon, inaabangan ko yan. Para kainin namin yung magkakapatid. Kasi nga, pinabayaan kami tatay namin eh.
Nag-aabang ako ng mais sa hapon. O, pagdating ko ng hapon, may dala akong mais, mga minsan 10. Depende, marami, tira. Pag maka-jackpot, 20 paraso pa, no?
Hmm.
Uwi ko. Ay, ano?
Tok, bili ako, to.
Kaya?
Red Doors.
Wala akong Red Horse to.
Wala pang Red Doors.
May deliver lang doon, naubusan.
Ito, sa inyo.
Kaya na yan. Red Horse, sayang naman. Ano ba naman yun? Hindi na lang kayo nag-gym.
Tapos?
Yun. Yun ang pagkain namin sa hapon. Mais.
Ano, hinihingi mo lang doon sa mga tindera?
Yung mga naglalako kasi, pag tira na yon, kumbaga, di na nila, ano yun, di na nila bebenta kasi mapapanis lang, sayang, di ba?
Oo.
Ibigay na lang sa amin yun. Abang namin sa kanto. Pero hindi lang ako nag-aabang, may mga mag-aabang din. Siyempre, unahan kami. Sabi, <laughs> pagbukas ng plastic, unahan.
Tapos?
<laughs> Siyempre, yung mama magagalit kasi baka masira yung plastic niya ng ano.
Oh.
Ah, tanda lang. Oh, di yun. Yun ang ano doon, ng araw. Tapos, nagtinda rin ako ng isda. Sumama ako sa kapitbahay namin, may nag-iisda yun.
Hmm.
Sinama niya ako kasi pwesto ng isdaan. Sinama niya ako doon, nagtinda ako ng isda.
Hmm.
Tapos, inutusan ako mag, ano, ng yelo, yung mga crushed ice ba.
Hmm.
Doon. Tapos, pagka may tirang isda, bibenta ko. Pag nakabenta ko yon, akin yun. Yun ang pera ko.
Ta's nagtinda ka pa ng ice, 'di ba ice buko sabi mo? Tapos dyaryo ano, nangangalakal ka?
Ice buko. Tinda rin ako noon.
Hmm.
Kaso yung tininda kong ice buko para sa akin lang kasi ang init ng time na kinain ko rin eh. Binawi ko na ng puhunan. <laughs>
Ta's nangangalakal ka din?
Tapos nangalakal din ako.
Mga dyaryo, gano'n?
Kasi sa amin, sa may, ano yun, Project 6, malapit lang doon yung junk shop.
Hmm.
Kaya may makilala ko doon nag-junk shop. Sumama ako. Sumasama ako na, sinubukan ko.
Gagaya ka? Para lang may mapambiling pagkain?
Para may pagkain ka.
Hmm.
Ano? Starting yon, ano?
Ay, malulubat.
Tawag nun, yung starting yon,
Hmm.
ba yun? Nung nag-junk shop ka nung araw, yung starting nun, bibigyan ko po ng 500.
Hmm.
Yung sa 500 na yon, ano yan, pambili mo yun ng mga kalakal mo. Ayun, ang siyempre, ang gagawin namin, bago kami bumili ng kalakal namin, kailangan may laman muna yung tiyan mo.
Hmm.
Pati gagalawin namin 500. Kakain muna kami sa karinderya. O, kain kami ng kanin, tapos ulam. O. Pagtapos nun, tsaka na kami ng mga kalakal.
Tapos, kung magkano yung kaya-kailangan, babalik kami yung puhunan ng 500 doon sa may-ari.
Hmm.
Yung tira, yun yung sa amin. Ganun yung araw ng diskarte yan. Tanda ko pa mga bote ng 50. Yung bote ng mga gin, ano mga binibili. Kaya alam ko eh.
Hmm.
Bote ng gin, yung lapad. Nung araw 50 yan eh.
Hmm.
Dyaryo, yung bakal.
Hmm.
Yun.
Anong masasabi mo?
Dinadangkal namin yan, yung mga dyaryo.
Anong masasabi mo sa mga kabataan na ano kasi 'di ba hindi ka rin nakatapos?
Tapos, ano ko na lang, mag-aral ng mabuti. Hindi lang yun pag walang pinag-aralan.
Hmm.
Swerte ngayon yung mga bata ngayon kasi nung araw, walang mga internet. Saan ka mag-aaral ng assignment? Ngayon, madali na lang. Nung araw kasi, pag mahirap ka, hindi ka makapag-aral ng maayos kasi wala ka pagkukunan ng sagot eh.
Hmm.
Hindi ka tulad ngayon, di ba? May mga ano na.
Anong masasabi mo sa mga bata na mga kabataan ngayon na mga walang respeto sa magulang nila?
Kaya dapat kayo, yung mga pag lumaki kayo, yung nagkaisip kayo, at nakakuha kayo ng magandang trabaho, eh, tulungan niyo pa yung magulang niyo. Kasi kung dahil di dahil sa kanila, wala kayo sa mundong to. Kaya mahirap ano, lumaban sa magulang. Kaya huwag kayo lalaban na sa magulang dahil yan ang number one na hindi magandang ugali. Kasi pagdating ng panahon, kung mangyari din sa inyo yung ginawa niyo sa magulang niyo, mas triple yung mararamdaman niyo. Diba, dapat mahalin niyo yung magulang niyo habang malakas, habang buhay. Hindi yung pag nawala na, tsaka niyo hahandaan. Di habang buhay pa, handaan niyo na. Kaya pag namatay, tsaka niyo handaan, eh, mararamdaman niya ba yun? Di ba hindi na, kasi patay na siya eh. Yung mga gumagawa nun, mali yung baliktad. Dapat yung magulang nila, nung buhay pa, pinaghandaan na nila nung kada birthday. Maghahanda nila, patay na. Kaya ano pa silbi nun sa magulang? Ano pa, ma-appreciate mo ba ng magulang yun? Wala na sila. Dapat habang buhay pa, inaano na. Naghahandaan nyo. Di ba? Ano?
May mineral po kayo?
Malaki. Meron dito.
Ay, may
Meron. 30.